Bali po kukuha po kayo doon.
Opo. Kasi ano ako, cancer patient po.
Ah, cancer patient.
Opo.
Na ano po? Oo, napapanood ba ako, sir? Boss, sino pa Antipolo, pa Teresa? Pa Antipolo po kayo, pa Teresa?
Bakit?
Libre lang eh. Pauwi na kasi ko eh.
Doon na uwi mo?
Ha?
Doon na punta mo?
Opo.
Dalawa kami eh.
Ay. Pauwi na ako eh.
Hindi, dire-diretso ko lang yan, oh.
Hindi, nanlilibre ako ng sakay. Paano? Ah, pauwi. Ah, sige boss. Thank you ah. Ma'am, pasan po kayo? Pa Antipolo po kayo? Kayo po, ma'am. Libre lang po. Pauwi na kasi ako eh. Ah, sige lang po. Ah, sige. Thank you po. Ma'am, pasan po kayo? Pa Teresa po kayo, pa Antipolo. Pauwi na rin po kasi ako, nanlilibre po ako ng sakay eh. Ayaw mo po, ma'am. Libre lang po. Vlogger po ako, ma'am, oh. Ayaw mo po? Pauwi na rin kasi ako eh. Sab- isabay ko na lang po kayo. Pasan po ba kayo, ma'am? Ay, Nares. Ayun po, sakto po. Pauwi na po ako, vlogger po ako. Ayun po, camera, oh.
Kaya,
Hindi po, libre lang po. Marami na po ako nasakay dito. Pauwi. Pa Antipolo, pa Teresa. Sige po, kaysa magantay pa po kayo rito. Pa Ynares po kayo. Ah, sige po. Kasi pauwi na rin po ako. Sayang naman kung ano, uuwi ko ng walang sakay. Ah, opo. Sige po, isuot mo na po. Kaya, kasi lagi po akong dumadaan dito pag pauwi, nanlilibre po ako ng sakay.
tagal kasi ng simbahan eh.
Ayan po, may mic po tayo. Ah, sige po. Ah, kaya po ba sumakay?
<laughs>
Ayan. Sa Ynares po, saan po kayo sa Ynares, ma'am?
Sa mismo sa ano, nari, munisipyo mismo.
Yung sa may... Yun ba yung ano, lagi maraming pila, ma'am?
Opo.
Ah, an ano bang meron doon?
Ah, nag-ano po ng ano, ng, humingi po ng ano, financial.
Ah, financial, kaya pala. Kasi nagtataka ako doon, ano, laging ang daming pila. Bali po kukuha po kayo doon.
Opo. Kasi ano ako, cancer patient po.
Ah, cancer patient.
Opo.
Tapos, bali, paano po yan pagka ganyan?
Every three months po kasi may, opo.
May makukuha. Kaya pala nagtataka ako, sabi ko, tuwing dadaan ako doon. Ito, ganito po, pag pauwi ako. Bali po yung mga nandun, ano po yon, mga
Mga humingi po ng mga tulong. Sa may burial, para sa gamot, mga nagdadialysis.
tulong. Ah, iba-iba rin.
Depende po sa sakit nila.
Apo, kaya pala. Bali pang three months na po ngayon.
Opo.
Sakto pala, di na po kayo mamamasahe.
Tagal ko nga naghintay, Antipolo simbahan.
Ah, tagal.
Wala pang Antipolo simbahan dumaan.
Walang ano, sakto pala.
Ah,
Ay ma'am, pa paano lang po ako saglit ha, pagas. Unleaded po, full tank.
Ako yung vlogger.
Na ano po?
Tere
Vlogger.
Ah, taga Teresa.
Oo, napapanood mo ba ako, sir? <laughs> Ayan po, si ano, nanay nilibre ko.
Ako yung nag-comment sa ano mo, sir, eh.
Ay, ikaw ba yun?
<laughs> Nakita ko yung vlog mo eh.
<laughs> Ah, okay. Shout out ka na, sir.
Shout out, sir.
<laughs>
Shout out sa mga taga Teresa.
Ayun. Diyan po yun, ma'am, no? Tama ba? Yung may mga nakapila dyan? Saan po? Diretso?
Dito na po.
Ay, eto na po.
Opo.
Eh, dito?
Opo.
Ikot ko na po kayo. Ikot ko na lang po kayo. Dito po?
Opo.
O doon?
Doon po sa may gate.
Ka- eh, kasi nandito po yung mga pila, di ba?
Opo, opo.
Dami ng pila. Sige po. Oh.
Salamat po, kuya.
Ah, sige. Thank you po, ma'am. Apa, sige po.